All right, that was awesome, Lovi. We're here now with the cast of Adarna, Geoff, Michael, Benjamin, Chynna, and Kylie, partly choreographed by Christian Bautista, yung number na daw yon. Guys, ano pa ba ang dapat naming abangan sa patuloy na pagpagaspas ng Adarna sa primetime? Take it away.
Go, Benj! Kaya-kaya mo yan.
Ben!
Marami kang boses.
Kylie, ikaw na, Kylie.
Go, Benj! Kylie.
This week, medyo maraming mangyayari kasi nagkasakit yung nanay ni Migo at magdidesisyon si Ada kung pagagalingin niya, nasa kanya yon. At may mangyayari after na. Abangan niyo yon.
Okay, so ayan, ako po si Mikael bilang si Falco, kaya panoorin niyo yung Adarna.
Yes.
Ang dami namin kasama doon si Miss Jean Garcia, Ryza Cenon,
Jestoni Alarcon, Tito Dante Rivero.
Directed by
Michelle Madrigal.
Direk Ricky Davao.
And Ryza Cenon. Yes.
Siyempre, si Benjamin Alves lalabas din dyan. Hindi niyo pa nakikita, lalabas din yan.
Six guys.
Monday to Friday, anong oras?
After 24 oras, panoorin niyo po and please follow us on Twitter at GMA Adarna. Or Adarna G and Facebook.
At
Adarna GMA. Thank you so much.
Maraming salamat sa inyo. Kasama naman ngayon ni Heart and Jolina ang cast ng Akin Pa Rin Ang Bukas, sina Rocco and Lovi.
That's right!
Yes!
Kasama namin ang lead stars ng Akin Pa Rin Ang Bukas, Rocco Nacino, Rodjun Cruz, and of course, Miss Lovi Poe. Roar!
Roar talaga. Gaganon ako.
Roar! Taas-taas lang ng kamay.
Yes, Lovi!
Boots.
Balita ko, malaki daw ang pagbabago ng iyong role. na si Lovelia.
Yes, malaki yung pagbabago ni Lovelia.
Anong mga mangyayari? Obviously, nagpagupit ka ng hair.
Nagpagupit ako ng hair, everything. Maraming, well, gusto ko magpasalamat sa lahat ng taong tumatangkilik na Akin Pa Rin Ang Bukas.
Okay.
Abangan niyo po ang mga susunod na mangyayari dahil maghihiganti na po si Lovelia. Babawiin na niya ang lahat ng kinuha sa kanya.
Aray ko, Lovelia.
Ay, salbahe ka kasi.
Alam ko galit ka, Lovelia, pero alam mo naman, mahal na mahal kita eh.
Ay, grabe
My God.
Ni Jerry.
Ano to? Wait.
Ni Jerry.
Sa totoong buhay ba to? Sa ano?
Parang may ibig
Heart, may moment kami, Heart. Ako naman si Jerry. <laughs> Paninindigan ko.
Ginaganyan yan? Best friend ko yan.
Hindi, oo, wag ba kurutin niya ako ulit. <laughs> Ako naman paninindigan ko na wala akong kinalaman sa pagpapatay kay Lovelia at patutunayan ko na mahal na mahal ko si Lovelia.
Natitense ka ba?
Oo, kasi
Kasi nasisexiyan ka sa kanya, no?
di nga ako makatingin eh.
<laughs> Pero eto ha, balita ko may bagong character daw na papasok sa Akin Pa Rin Ang Bukas. At ang pangalan niya ay Cyrus. Nagagampanan naman ni Rodjun.
My gosh, si Rodjun!
Yes!
Grabe!
Yun, sana abangan niyo yung role ko sa Akin Pa Rin Ang Bukas.
Cyrus.
Ako dito si Private Investigator Cyrus Dominguez and ako tutulong kay Lovelia dito. Ako mag-iimbestiga kung sino nagtatangka sa buhay niya at isa sa imbestigahan ko ay si Jerry, si Rocco Nacino.
Kakatakot naman si Rodjun.
Tayo na bagong love team.
Okay, thank you so much. Susunod na ano. Yes, oh, invite everybody.
Yes, inaanyayahan ko po kayong lahat na palaging manood ng Akin Pa Rin Ang Bukas. Yan, sigurado po ako na mas mamahalin niyo ang mga susunod na mangyayari. Ang